Kasama rin natin ngayon ang Barangay Information Officers kasi ngayon ay buwan din ng communication or Communication Month sa buong Pilipinas. Pwede na po tayo magsimula. Muli, ang ating pong pagtataas ng watawat sa umagang ito ay pangungunahan ng City Cooperative Office sa pamumuno ng kanilang pinuno ng tanggapan, City Cooperative Officer Beth Biglete. Si Ate Joy pala po ang ating tagapagdaloy ng palatuntunan.
Marami pong salamat, Sir Gali. So, kagaya po ng binanggit ni Sir, ngayon po ay buwan ng kooperatiba at minarapat po ng City Cooperatives Office sa pamumuno nga po ni Ma'am Beth Biglete na ating isama ang mga kooperatiba dito sa lungsod ng San Pablo. So, ang ating Co-op Month po this October ay may tema Cooperatives, Stronger Together Today for a Brighter Tomorrow. So, bali po, ang San Pablo City Co-op Development Council, ito po yung multi-sectoral body which will serve as mechanism for collaboration, consultation, and coordination in the implementation of various cooperative programs, projects, and policy initiatives for cooperative development. Ito po ay, ang composition po nito ay mga cooperative sa San Pablo, kasama po ang mga agencies with cooperative programs. So sa kasalukuyan po, ang ating SPC, CDC ay pinamumunuan ni Sir Paul Michael Cuadra bilang tagapangulo, na siya rin din pong tagapangulo ng GEMCO. So sa ating pong panalangin, ito po ay pangungunahan ni Dr. Ludi Pasagi ng Family Multipurpose Cooperative. Ang ating pong pambansang awit, Bagong Pilipinas Hymn, Himno ng San Pablo ay through audio. Ang panunumpa sa watawat ay pangungunahan ni Sir Pablito Bagsik ng Franklin Baker Cooperative. Ang Bagong Pilipinas Pledge po ay ihahatid sa atin sa pangunguna ni Ma'am Rowena Perez ng GEMCO. Ang panunumpa ng Lingkod Bayan ay ihahatid sa atin sa pamumuno o pangunguna ni Ma'am Lourdes Bravo ng St. Paul Cooperative Union. At ang Quality Policy ay babasahin po ni Miss Abby Biglete, ang ating pong admin assistant ng City Cooperatives Office. Tayo po ay manalangin, Ma'am Ludi.
Isang maganda at mapagpalang umaga po sa bawat isa. So tayo po ay sama-samang manalangin. Itungo po natin ang ating mga ulo at ilagay po natin ang ating mga sarili.
Sa presensya ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, tunay nga pong ang kadakilaan mo ay walang hanggan. Ang kabutihan mo ay hindi matatawaran. Ikaw ang Diyos na mahabagin. Ang Diyos na nagbibigay buhay sa bawat isa. Ang Diyos na nagbibigay lakas sa aming mga katawang lupa, lalo at higit sa aming mga espiritu, upang patuloy kaming manampalataya sa iyo. Maraming salamat po sa lahat ng pagpapalang ibinibigay mo sa amin. Maraming salamat po sa mga pagsubok na higit na nagpapalago sa aming pananampalataya sa iyo. Maraming salamat po sa pag-asa na nagbibigay sa amin ng inspirasyon upang higit ka namin mapaglingkuran. Panginoon, hinihiling po namin sa umagang ito ay muli mong ipagkaloob sa bawat isang naririto ang iyong banal na espiritu upang siya namin maging gabay at patnubay sa buong linggong ito at sa mga darating pang araw. Ingatan mo nga po ang lahat ng mga kawani ng pamahalaan, sampu ng mga kooperatiba na ngayon ay aming kapiling. Kayo po ang nagtalaga sa amin bilang mga lingkod bayan, kaya bigyan mo po kami ng pusong dalisay upang mapaglingkuran namin ng buong husay ang mga mamamayan. Ipagkaloob mo po sa amin ang kaalaman at karunungan na kinakailangan namin upang ang aming pag-iisip at kilos ay nasa katuwiran at higit sa lahat naaayon sa iyong kalooban. Hayaan mo din po na maipadama namin sa iyo at sa aming kapwa ang pag-ibig katulad ng dakilang pag-ibig na ipinagkaloob mo sa amin nang isugo mo ang iyong bugtong na anak upang lahat ng sumampalataya sa iyo ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kahilingan din po namin na bigkisin mo ang lahat ng mamamayan ng lungsod ng San Pablo sa pagmamahalan, sa pagtutulungan at pagkakaisa. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Ang lahat po ay magsabi ng malakas na
Pambansang Awit ng Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong, mapaunlarin ang mahal nating bayan.
Ayos ang mga dapat ayusin, dapat na maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at guminhawa tayo. Ipagmalaki natin at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Ang panunumpa sa watawat, itaas po natin ang ating kanang kamay. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makalikasan, makatao, at makabansa.
Sumabay po ang lahat sa akin. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking puso, dugo, ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Itaas po natin muli ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng Lingkod Bayan. Sabay-sabay po natin kasi. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang pinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at Magbibigay ng pag-asa at inspirasyon
Pag-asa at inspirasyon
sa aking kapwa lingkod bayan.
Sa aking kapwa lingkod bayan.
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan
upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko
upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko
ng buong kahusayan ang sambahayan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan.
Hindi ako makikibahagi.
Pipigilan at isisiwalat ko ito
Pipigilan at isisiwalat ko ito
sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan.
Sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan.
Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang maka-Diyos,
Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang maka-Diyos,
makatao, makakalikasan at makabansa.
makatao, Makalikasan at makabansa.
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon.
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon.
Tungo sa adhikain ng matatag,
Tungo sa adhikain ng matatag,
maginhawa at panatag na buhay.
Maginhawa at panatag na buhay.
Sa mga tungkulin at hangaring ito,
Sa mga tungkulin at hangaring ito,
kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality policy. We in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development, to deliver quality services, to satisfy its customer, to constituent and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city governance.
Buwan ng Kooperatiba na may temang Stronger Together Today for a Brighter Tomorrow. So, ang City Cooperatives Office po ay magkakaroon ng Co-op Quiz bukas, October 8 sa PLSP, sa ABR room po. Ang mga kasali po dito ay mga grade 10 students para po bata pa, malaman na rin po nila ang importance ng co-op sa ating economy. And then po sa October 25, meron po tayong benchmarking activity sa Tayabas, Quezon. And October 27 po, sa pangunguna po ng SPCU, City Co-op's Office at San Pablo City Co-op Development Council, ay magkakaroon tayo ng bloodletting activity sa Barangay 4B. Yan po. So, Sir Gary, ang GEMCO po bilang isa sa malalaking kooperatibo sa ating lungsod ay magdaraos din ng mga ilang activities. Sa October 15 po may motorcade ang ating GEMCO. 10 a.m. po. So, sa FB page na lang po i-announce ang details. Meron din po ditong bazaar tayo. Yung pong mga groceries na maraming freebies, yun po yung na-invite ng GEMCO para po naman ma-avail ninyo yung mga murang groceries na, abi, marami dapat ano. <laughs> Tapos, ayun po ay may mga ano po tayo, sponsor, kaya po hindi po binawas sa kikitain ng GEMCO yung ating inilaan dito. At sa ating pong bylaws at RA 9520, meron po talagang Community Development Fund na yun ang i-utilize. Ano po? And then sa October 16 po ay meron pong community service sa Bahay Nazareth, Community Development Fund ng GEMCO po, at marami nga pong nag-sponsor para sa activity na to. And then po, food fiesta daw po ang mga butihin nating konsehal sa October 17 dito rin po sa Pamana ay marami pong papa-share sa atin ng food. Ano po? So, yun lang po at maraming salamat at muli po ang City Cooperatives Office ay bumabati sa inyo ng Happy Cooperative Month. Inaanyayahan lang po namin dito para sa photo op ang Tanim Agriculture Cooperative, Family Multipurpose Cooperative, Franklin Baker Company of the Philippines, San Pablo City Plant Employees MPC, Government Employees Co-op or GEMCO, Sampaloc Lake Fisher Ports Agriculture Cooperative, Pandil Lake Tourist Service Co-op, Barangay 2F Multipurpose Cooperative, Philpos Region 4 MPC, Magniniyog ng San Pablo City Agriculture Cooperative, Paraiso de Equidad Consumers Co-op, St. Paul Cooperative Union, at Herbs Agri Co-op. Marami pong salamat sa inyong pakikiisa ngayong umaga at mabuhay po ang lungsod ng San Pablo, mabuhay ang kooperatiba at
Kapiling ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama si Vice Mayor Justin Colago at ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod. Ganun din ang ating minamahal na punong administrador at ang lahat ng pinuno ng tanggapan. Ang tagubilin ng minamahal na punong lungsod, serbisyong may ngiti at sa lungsod ng San Pablo!